Yan guys, maglagay muna tayo ng konting decorations. Wow. At ang aking camera boy ay ang birthday boy mismo. Pakita naman dyan. Tara! Sana naman ay medyo ano to, mahaba. <laughs> Kasi itong ating table ay ano na, marumi na. Ay, maliit. Ay, doble pa. Doble pa pala. Doble pa nga ba? Parang eto na lang to ah. Ano ba to? Ito lang ba to? Maliit lang pala. Ay, ang linggis. Ano daw to? Oo nga, maliit siya. Okay lang yan. Lagay pa rin natin sa ibabaw kahit paano. Lalagay tayo ng konting balloons.
Oo.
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 Nagliparan. Ayan. Gitna lang talaga ang nalagyan. <laughs> Gitna lang talaga ang nalagyan. Maglalagay muna ako ng konting balloons dito. Mga kulay blue. Hindi na kami maglalagay ulit nung parang shower curtain. Kasi, ano naman, lumilipad.
Uy.
Anak, ayan na, lumipad na! <sighs> Tapos, isa-isahin na lang natin. Yan! Magtutuhog kami ng barbecue at saka hotdog. Kay Otep, syempre yung hotdog. Mas madali. Ayan. Huwag mo masyadong <laughs> siksikin. Ganyan-ganyan din siya.
Aray.
Para maluto yung pagitan. Yan o. Ayan. Tapos doon mo ilagay. Lagyan mo siya ng pagitan. Mas kaya niya yung gawin. Lima-lima. Malinis po ang aming mga kamay. Kami ay naghugas na bago ang lahat. Saka lulutuin pa naman ito. Iihawin pa. Ito namang aking biniling karne ay ano to, malambot na part. Lomo. Tapos yung isang matigas na part ay hindi ko natutuhugin.
Kulit ng mga pusa.
May static pa. Ayan. May commercial break. Oh.
Woo.
<laughs> Hugasan mo, anak.
Yan.
Ayan.
Oops. Dulas ang kamay ko.
Ayan.
Wala. Nawala.
Hayaan mo na, tumalon. Yan mo ilagay sa pinggan yung ano, yung na, ano mo na. Nahugot mo na. Ayan. Ang aking barbecue sauce ay yung ano lang, ready-made na. Naka-pouch na. Para hindi ko na siya aanuhin. Titimplahin ba? Ayan. Ay, pang hotdog to. Mapayat. Ang bango ng barbecue sauce. Ayan. Tada! Ayos na, parang magtutusok lang. <laughs> Lagyan mo ng hawakan, ha? Wala kang walang hawakan yan.
Meron naman.
Lagyan mo ng hawakan. Ito ay lomo. Kaya talagang malambot. Malambot ang aming barbecue. Pasintabi po sa mga viewers natin na hindi po kumakain ng baboy. Ayan. Tada! O, diba? Sarap.
Ito ang ingatan mo na ko yung mga ganyan. Matalim yun eh. Huwag mong hahawakan yung stick. Doon lang sa bilog. Sa hotdog talaga. Ayan. Ang lalaki ng ating barbecue! Ayan. Matapos na si Otep. Ilang piraso, ilang stick, anak?
1, 2,
Ako, konti na lang rin naman.
16.
Oh, ayos na. Okay. Ako, tatapusin ko pa rin to. Pasok, Ja!
Tao po! Long time no see.
Oo. <laughs> Dito na, sit.
Takip naman ako.
Oo nga, si Otep ang may gawa niyan. Konti na lang rin to. At makapag-ihaw-ihaw na. Bert!
Magpa-car wash.
Magpa-car wash ka?
Paano kasama?
Kaya nga eh.
Mag-isa ko ng itim.
Yung ano niya kamo, yung si Nibbles nung nakaraan.
Ah.
Grabe ang ano niyan.
Salok-salok.
Ang anxiety.
Oo. Kawawa naman.
Sobrang lungkot niya talaga. Hindi ko mag-lunch. Hindi. Ano ba naman yan, Mentos?
Madami pa ba yan?
Mentos!
Konti na lang dyan.
Oy!
Carry na.
What?
Ay, nako.
Konti na lang to. Ano naman ang mga buhay-buhay natin dyan. <laughs> Hindi kami talaga guys nagkikita kasi grabe ang mga kabisihan ng aming mga buhay.
Yes.
Kami ay parehong nagmamasteral kasi. Pero ibang mga subjects niya kasi ngayon. So minsan may pasok siya, minsan ako wala. Mas karaniwan siya may pasok. <laughs> Kasi may major siya eh.
Major ship.
May majorship, wow.
Major.
Ako walang majorship.
Pero okay lang. Science major nga pala si Ma'am Ja. Anong masteral mo, Ja?
Ano? <laughs> Hindi ko.
Ano nga yun?
Master of Arts in Education, major in Science.
Major in Science, oo. Kasi ako, walang major. Wala kasing ino-offer na majorship. Wow, <laughs> majorship talaga ha. Walang soksay major na masteral dito sa ano,
Ay!
Uy, no.
San Jose.
Nibbles!
Nibbles? Ano naman yan, Nibbles?
Ay nako, chungit nibbles.
Ang sungit naman.
Chungit nga no? Tama siya.
Ang sungit. Tapos guys, ang klase ay weekends. Siyempre, di ba?
Mm.
Gano'n naman talaga. Kaya nagtataka sila, madalang na tayo magkita-kits.
Saturday.
Tapos si Shake Girl, laging busy din yun. Kasi, busy rin si Eddie Big. Dami niyang trabaho sa buhay. <laughs> Kaya kami ay madalang-dalang ng magkasama-sama. Pag may mga ganito na lang na okasyon, talagang syempre, binibigyan namin ng time.
Pag mga birthdays.
Pag mga birthdays, no? Pero sa susunod, meron tayong kainan ulit. Saan kaya yan? Pagplanuhan namin yan. Sana matuloy na yung resort natin doon. <laughs>
Kaya nga. <laughs> May madaming usap.
Sobrang dami naming plano, guys.
May pajama party, resort.
Ang pajama party, 1 year and a half na yung pajama namin.
<laughs> Last year.
Hindi na natuloy, no? Kasi sobrahan na ng kabisihan talaga sa buhay.
Nag-order pa ng mga ano,
Nag-order kami na sabay-sabay ng pajama.
<laughs> mga uniform. <laughs> Uniform pa yun.
Tapos, nabago namin yon, binago namin. Sabi namin, gagawin na lang namin yung pajama party sa bridal shower ni Shake Girl.
Shower.
Wala rin. Hindi rin kami nakapajama.
Hindi rin natuloy.
<laughs> Wala talaga pag mga busy people.
Tapos sunod yung mag-ano sana, si Balat, si Bay. Si Balat?
Si Balat.
Ano ba yun?
Oh, yung sa ano, oh, mag-ano sana tayo.
Si Balat.
Magre-resort.
Oo, resort.
Bumagyo naman.
Bumagyo.
Bumagyo naman nun, kaya hindi naman tayo na ano.
Sunod, ano, Boracay.
Yung Boracay, <laughs> bumagyo rin yun. Yung Bora natin, bagyo din, no?
<laughs>
Wala na, hindi na natuloy.
Ang dami.
Parang pag ganun kasi guys, na hindi natutuloy, parang nawawala kami sa momentum. Parang nawawala na yung excitement. Hindi namin nare-reschedule. Kasi talagang excited kami, ganyan-ganyan. Tapos, biglang hindi na naman matutuloy. Dahil sa mga kung ano-anong reason. <laughs> Eh, yun. Hanggang sa Nagkaroon na ng mga activities din ang mga bata ng weekends. Siyempre, nagsisipag ano rin sila. Nag-aano rin ng mga adventure kung saan-saan ang sumasali sa kung ano-ano. Na Sabado at Linggo ay busy din. Si Gwen ay parang politician yun eh. <laughs> Sobrang busy, mga leadership training, kung ano-ano, ganyan. Si Otep naman, always ready lang yan pag weekend. Si King King may taekwondo din eh. Tapos si Thea, may klase naman.
Madalang siya umuwi dito sa bahay.
Pero ngayon, nandyan siya?
Parang kahapon di ata siya umuwi.
Oh.
Hindi ko lang sure kung nandyan siya.
Yun nga, oh. Kung wala siya ngayon, hindi rin yun makakarating. Kasi nga, may mga project-project sa school. Tapos may klase siya ng Sabado. May klase siya ng Sabado.
Meron.
O, ayan. Ituloy namin ang aming kwentuhan sa pag-iihaw. <laughs> Mag-iihaw muna kami doon sa labas.
Bibi! Hindi ito yung Bibi. Ito. Hello? Aray! Sa mga bayabas? Punta ka doon, Tita J. Ay, batiin mo si Kuya Otep, dali. Happy birthday. Dali, yun oh. Yun si Kuya oh. Bib!
Saan?
Saan si Maxi?
O, diba? Mas maganda naman to, oh.
Oo nga.
Nilinis ko para na mawala yung kalakalawang.
Oh, let's go.
Pag nainitan yan, okay na yan.
Maki.
Wow naman ang baby namin na yan. Oh, ayan naman, oh. Ay, yabang naman, oh. Naka-aesthetic naman, oh. Uy, aesthetic naman, oh. Ano daw yan? Saan napunta yan? Naka-aesthetic ka. Ah.
Tawagin mo si daddy mo, Nico.
Uy, cute-cute ah. Shh, tep tep.
Aray. Ubas.
Hindi yan.
Tinuhog na ubas.
Hindi yan ubas.
Iba.
Ito ako.
Cherry tomato ka mo.
Hindi yan cherry tomato.
Ano daw, cherry tomato nga din.
Kasi Otep may gawa niyan. Kabahaba eh, oh.
Asan pala ang ano nyo? Pamparikit.
Oo nga, no.
Pampers.
Kuha na lang ako ng ano. Hanap
Yan,
Papel lang,
ako
ikaw ang magbantay dyan.
te.
ng papel or crudo. Papel lang.
Ikaw eh, ikaw nanay.
Sige.
Magkamukha naman kayo dalawa. Ikaw na magbantay dyan.
Ikaw nanay.
Bala ka dyan dito, Monica. Anak mo yan.
May patunay
Anak-anak
Kunin mo ng ano,
ka? May
ka.
bayabas, Gwen!
patunay ka na anak ko yan? Tingnan mo kamukha ko.
Oh.
Mas magkamukha pa kayo dalawa. Bantayan mo yan.
Dami nanam dun.
Sana, langgam daw, dami langgam.
Dami ba?
Pinabuhat sa akin ni Epeng yung mabigat doon. No? Pagbuhat ko, ang langgam, kadami-dami sa ganto ko. Kakagatan lahat.
Ah, bala ka
Masem? Sarap yun.
Dinara eh.
Dal, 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 dal eh. Grabe man ang langgam ah, no?
Kahit saan eh.
Dami, langgam! Sabi niya. Gam, gam!
Hoy, Maxi. Don't you dare.
Maxi! No, no, no! Maxi!
Teka lang dyan, nahirapan ako mag-upo. Alam mo naman, may umiipit.
Oo nga, yan nga ang mahirap eh, yung pag-upo.
At nag-belt ako ngayon kasi sira na yung aking ano.
Yung pag-upo.
Ah! Yan.
Shh! Alis kayo dyan! <laughs>
Wala mga boys natin, nagsundo ng mga pagkain.
Wala pa. Hindi, si Dante lang yon. Wala pa sila ano.
Ay, si ano din, <laughs> sila Dada din.
Ay, oo nga no.
Nagsundo din.
Nagsundo rin ng ano, cake.
Ha?
Badong! Alis ka dyan, Badong!
Masira, be!
Yan, lagot ka kay Lola! Na mayong ano. <laughs> Lagot ka kay Inet? Ay, kay Inet daw kasi eh.
Nadapa yan. Hindi niya kaya yan.
<laughs>
Kaya niya yan.
Oreo. Halika dito, Jay! Ayun si Kuya Otep sa kubo.
Uy, sira!
<laughs> Yan.
Lagot!
Yan, magsuman muna.
Taste test.
Dahil hindi pa kami nakakapaliyab, baka naman alauna <laughs> kami makakain. <laughs> Day, ito na ang gawa mo. Masarap.
Wow. Suman na malagkit.
Sige nga, tikman mo, Gwen. Kung pasado.
Meron yun na, gina-joke lang kita.
Bagay. Sarap no.
Sarap.
Ano, Gwen?
Sarap lasa suman.
Malapit na to, totoo na talaga.
<laughs> Lasang suman.
Suman.
Yan, Bing.
May ay.
Sarap. Next.
Kahapon pa lang tumabango na to, sobra.
Hindi ka gasuman? Ha?
Kim na ako, konti lang tayo. Baka mabusog ako eh.
Ayan na!
Abuntot sa nanay.
Kayang-kaya yan ni Kulay.
Wala yan. Wala kayo.
Wow, ah. <laughs> Hahawiin ko.
Grabe naman lura na yun.
Tawa rin siya eh. Tawa rin si Kulay eh.
Huwag mawi na, ipasimento mo na lang lahat yan.
Tawa rin siya eh.
Mahal yan.
<laughs> Tawa rin siya eh.
Ipasimento mo na lang.
Hahawiin daw ni Lola?
Hahawiin ang mga bato.
O, di ba? Ano muna? Taste test muna ng suman. Te! Magsuman ka muna ulit.
Huh?
Maya-maya pa tayo.
Malinamnam. Pero kung gusto mo matamis, syempre magsawsaw ka muna.
Mag-ano pa kami eh. Opo.
Sa asukal.
Alat, no?
Oo. Wala pa siyang asukal talaga.
Malinamnam, sabi nanay ko lang sa alam.
<laughs>
Magaling sa.
Sabi ng malinamnam.
Maling.
Si Ubing yung nagsabi na malinamnam.
Sabi ni Lola kulang sa alat.
<laughs>
Yung kontra nga na nanay, malinamnam na nga.
Yung tamis niyan, ano pa lang yan, sabaw pa lang yan ng buko.
Hmm?
Oo, hindi pa yan yung ano.
Sa ito isaw-saw sa asukal.
Okay na yan dyan, didikit na yan. Pustahan tayo, may lumiliyab ng
Oo, ano na yan, okay na yan.
Baka mabusog ako naman kain na eh.
Oo nga, correct.
pustahan pa yun. Pustahan pa yan.
Tutukan niya ng electric pan.
Basta ano, 5,000.
<laughs>
Tawag ito. Ang bigay
Kilala na kasi si Kuya Egay ng lutuan na yan eh.
Ayan. Kaya nga eh.
Kilala na siya na yan eh.
Daw 2 oras naming pinaliyab.
Aliyat.
<laughs>
Uy.
Hindi namin mapaliyab-liyab.
Kawawa din ay.
Oh.
Haraboys lang sa kalam.
Haraboys lang pala ang makakapaliyab, oh.
Ulit niyo, no?
Ayun na.
Nangangamo. Ayun!
Pero meme na. Para dire-diretso.
Yun na.
Ayos team kain. Kaya kala nyo
Paypay kasi niya ito.
<laughs> Paano? Pang chicks kasi ang paypay na. <laughs>
Kailangan pala liyab-liyab to doon.
Abutin ka talaga ng pito-pito doon.
Ganyan na lang, no? Kuya Igay, kasi masyadong mataas.
Oo.
Ang taas siya.
Ginaganyan nyo rin ba yan?
Hindi.
Hindi, kayo lang ang nakakagawa na to.
<laughs> Kami lang pala nakaisip niyan?
Lagyan na natin ah, para may magtulong-tulong ah.
O sige, Bing. Kasi lomo naman yan eh.
Kayo pa lang ang nakakagawa na to.
Ano yan eh, yung tenderloin.
Ano unahin natin? Yan muna yung pork chop.
Hindi, para magtulong.
Wala mang ano.
Yan ang medyo matigas.
Kamay-kamay.
Pero ano yan, pigi.
Tayo may tong ka? Kamay-kamay.
Pati tong pala, nalimutan ko. Ano ba yun? Ja, paso yung ato ja at ako yung magtutong.
Ano, masarap talaga. Ay!
Ay!
Paminsan-minsan, nakakamiss talaga to, no? Hindi man lang kasi lagi-lagi magkain yan, eh.
Talaga ako sa aso na to, pandak-pandak.
Siguro muna.
Yung aso ni Ate Jane, kahaba-haba kalit.
Yum.
Si Mentor, ay si ano.
Kahaba-haba.
Tapang yun.
Oo.
Tapang yun.
Suman kay Egay.
Lang. Tapos lubusin ko ng paypay. Para gutom ba?
Bango.
Banga.
Ito mo parang sarap-sarap eh.
Ikaw lang talaga ang inantay kay Guy.
Kaya nga. Sila ang naisipan ko magpunta ka dyan.
Hindi na, nandiyan na diba si Bugs? Hindi nagpunta dito si Bugs kahit nakita niya na tayo nahirap. <laughs>
Wala, di nakita eh.
Sarap ng tawa dun sa labas.
Tawa-tawa doon. Kasama nila, ano.
Kasama yung shipping, di ba?
Ha?
Sa shipping.
Nagsama kay Kadada.
Ah.
Nagkuha ng ano?
Nang.
Ng cake. Kaya katapeng?
Haba ng ano no, ng ano to?
Long weekend.
Weekend. Ng weekend. Haba ng long weekend. <laughs> Haba ng
<laughs> Ano yun eh?
Haba ng long weekend.
Bago yun ha.
Holiday. Haba ng holiday. Long weekend ah.
Tapos siya magsuman ka muna.
Pambalubag loob.
Ang palubang loob. Oh, kabango.
Dami, <laughs> dami tong.
Bango ate.
Daming tong.
Dami tong. Tatlo-tatlo.
Yan, maganda. Hindi malaman niya may ako.
Pag lumakas yan, oh.
Kaya nga, pag lumakas yan.
Ano dyan?
Yan na. Ay!
Hindi, ayan na. Pigi yan, malambot ang part na yan.
Dito banda Kuya Igay, walang baga. Dito ka naman.
Oh, biling-biling kayo dyan. Ikaw biling-biling mo, lab.
Ay, bibiling ka ba?
Biling daw, biling, biling, biling.
Ha?
Team kain, biling.
Aroy, ang bilis. Aroy, ang bilis.
Hala, ang bilis
Bide.
Kasalanan mo na naman yan kay Igay.
man. Oh, tapos naging kasalanan naman ngayon ni Kuya Egay.
Kaya Igay kasi paypay ng paypay.
<laughs>
Tapos ibaliktad lang ulit natin.
Kasi walang taba yung lomo, kaya bumili ako ng may taba.
Oh, mabilis lang.
Kung sino may gustong may taba.
Ay, ang ganda oh.
Ang ganda pala ng iyawan na yan, may shape.
Ganda, sarap. Parang malambot ang karne ah.
Malambot yan. Pigi yan eh. Lalo na yung nakatuhog.
Wait na, dagdagan pa natin.
Okay, isama mo na yun.
Ganda ng pagkakat.
Uy, dyan si Daddy D.
Alam mo kung bakit magandang pagkakat niyan? Sa Robinsons <laughs> kasi yan.
Ay!
Kasi makakapili ka talaga ng ano, ng cut talaga.
Magandang cut.
Saka yung choice cut ba, yung pag sinabi mong pigi po, lomo po, lomo talaga ang ibibigay sa yung tunay.
Oo, kung anong...
Anak kuya, mag-ano ka muna, magsuman.
Alalay
Wala nga lang liempo eh. Actually, liempo talaga ang hinihingi ko.
ka ni Biling talaga.
Naubusan ako ng liempo.
At saka ano girl, yung sauce niya.
Ay, dapat meron tayong ano.
Okay na yan, Bing. Wag, kahit wag nang lagyan ng sauce siguro.
Huwag na tayo ganun-ganan.
Ano na yan eh.
Ang nababad naman na.
Marinated yan, magdamag.
Ay.
Ay!
Magdamag yan.
Na-absorb na yung Lukot sa laman.
Magdamag yan. Kaya masarap yan. Pango.
Ay, hindi naman ba't walang hangin? Oh, wala.
Oo nga. Kanina, super hangin.
Kanina mahangin eh.
Sa kalsada mahangin.
Oh, biling, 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 biling.
Biling, biling!
May tumatawag sa pink na phone.
Kabiling dyan.
Villain Girl. Ay,
Ayan.
Wow!
si ano yan, si <laughs> Shopee.
Shopee to.
Hello po.
Saan ka, ma'am?
Kahit saan ka pa man, ma'am.
Ano, wala po ako sa bahay pero may iniwanan po ako ng bahay.
Kahit saan ka man naruroon, ma'am. Susundan kita.
Yung nanay ko.
Ito na, ano mo to?
Oo, te.
Nabili mo na yan dati. Para lang hindi maano.
Galing, oh.
Ay!
Tura, ang sarap po.
Buhay na pang isinanay.
Diyan nagkatawa-tawa.
Kaya tatawa.